Nakakalungkot mang isipin, ngunit kailangan na talagang tanggapin na break na ang KathNiel. Balikan natin ang mga moments kung saan makikita na wala na ang dating sweetness ng KathNiel. Marami ang nakapansin noong A B S C B N Ball na wala na ang dating kaswitan ng KathNiel sa isa't isa. Usually kasi, clingy sila sa isa't isa, ngunit kuha sa video na ito na hindi nakahawak si Kath kay Daniel, na gaya ni Belle na nakahawak talaga kay Donny. Ito namang si Francine, sweet na sweet din kay Seth at pinahiran pa ang pawis nito. Sa kabilang dako naman, itong si KathNiel, eh hindi na halos nag-uusap. Pati na din sa interview ng A B S C B N eh hindi din sila nag-uusap. Di gaya ng dati na nagbubulungan pa yan sila at sobrang clingy sa isa't isa. Kaya nga, marami ang nagsasabi na hiwalay na sila before pa ang A B S C B N Ball. Ikaw na tunay na fan ng KathNiel, anong opinion mo dito?
Thank you so much. Um, over
Share your thoughts sa comment section.
I'm on, I'm very happy everything that's happening now. Grabe yung support.